Hello guys, good morning sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan, may bisita tayo guys, oh, na board, universal board. <coughs> Ang issue nito guys, E one error pero may power oh. Pag ganito ang mangyari sa board nyo guys, may power siya, normal ang blinking, pero wala tayong sensor. Ayan oh. Yan, dapat nagbi-blink ng mabilis yan guys. Kaya nag-i-E one error yan. Yan. Ang madalas na problema niyan, pag ganyan ang ganyan ang nangyari, ito lang yan guys. Yan oh. May na-trouble na ako ganito eh. Dati eh. Nag-iiwan siya. <clears throat> Tapos namamatay ang kanyang supply. Dito lang yan guys oh. May resistor yan dito, kaya dito, yung mga yan, i-check nyo yan. Tapos ito, itong I C na to. <coughs> Itong I C na to, oh. Pero unahin natin to, madalas yan ito. Itong, ay, itong resistor na to, may open yan na isa. Okay, yan. Walang sensor yan oh, pero hindi nag, hindi nagde-detect yung ano niya. Yan oh, normal ang blinking. Bunutin ko muna. Yan. <clears throat> Punutin ko to. Tingnan natin kung magbi-blink ng mabilis yan. Yun, walang error oh. Kay E one error. Pero i-check muna natin din tong ano niya. May resistor din yan dito. Malapit sa sensor. Ito. Ang value nito eight K at saka two K. Yan, eight K dapat yan. Ayan oh, eight K. Tapos <clears throat> two K ang isa, eight K ang kanyang pares. Yan o, eight K. Yan. O, eight K. Tapos two K. <clears throat> Dito kasi nakadiretso yan guys. Sa I C na to. Tapos sa mga resistor. Pero unahin natin to. Yung isa. Unahin ko muna yung isang resistor. Tingnan natin na kung magbi-blink siya ng mabilis. Mag-error na yan. Madalas to guys sa mga ganitong board. Yan.
Open ang isa niyan. Hanap tayo dito. Marami dito oh. Kuha tayo dito. Pagsaksak ko nito guys, pag nag-blink ng mabilis, ibig sabihin okay na to. Nadidetect niya yung sensor. Yan, tingnan natin ha. Na matsambahan to guys, hula-hula lang tayo guys. So baka mahulaan to. Yan. Tingnan natin pamalit one hundred ohms na resistor. <clears throat> Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot. Good morning, good morning. Ingat tayo palagi guys sa ating paggawa. Na, tingnan ko muna to. Yan. <clears throat> Teka lang ha. E one error. Hindi lahat ng E one guys ay isa lang ang pinagmulan. Marami yan. Ang alam natin signal. Pero ito, wala siyang power. Namamatay yung ano natin, tapos hindi na didetect yung signal niya. Normal ang blinking. Kunat ah. <clears throat> Kunat nito. Naku, nawala na, umusog na.
Ito guys, ayusin ko lang muna. Medyo mahirap hinangin. Ayan, tanggalin ko muna to. <clears throat> Kailangan kasi maitama natin to eh. Yung spot niya. Walo kasi paa nito guys, walo. Yan. Whew, liit. <clears throat> Liit ng ano. Yan. Check natin kung dumikit. <clears throat> Check natin. Ito na. Oh. Yan. Okay. Maayos naman pagkadikit guys. Ayos. Tingnan natin kung magbago siya. <clears throat> Dapat ito magbiblink na mabilis yung ilaw kasi wala tayong sensor. Ayan, tingnan natin na. Sana magblink. Yan. Ayun, nagblink na siya guys, oh. Oh. Tingnan nyo, oh. Ibig sabihin, na-detect niya na tong sensor. Oh, ayan, oh. Wala na yung E one error niya. Ibig sabihin, gagana na to. Yan. Nakachamba na naman ako guys. Lagyan ko ng compressor. Compressor. <clears throat> Lagyan ko compressor to. Tingnan natin kung successful.
Yan. <clears throat> Okay. Teka lang ha. Ito sensor. Saksak. Tingnan natin. <clears throat> Yan, nagnormal siya oh. Yan, nagnormal guys. Yun. Baka maka-encounter kayo ng mga tropa natin dyan. Iwan, may power pero ano to? Uy, kangingay. <clears throat> Normal ang ikot, ay normal yung blinking. Walang sensor. Hindi niya nadidetect. Dapat yun pag walang sensor, nagbi-blink ng mabili, mabilis yan. <clears throat> Ito lang pinalitan ko guys oh. Yan oh. Yung resistor na yan. <coughs> Normal na siya. Minsan kasi guys, nag-o-open ng isa niyan. Yan, antay, antayin natin mandar. Pero okay na to. Uh, na-detect niya na yung signal eh. Yun, gumana na oh. Wala na yung iwan niya guys oh. Gumana na guys. At <clears throat> yun, ayos. Salamat sa Diyos, nakachamba. May pambigas-bigas na naman tayo. Ulam-ulam. Sana may nakuha idea ating mga tropa dyan. Salamat sa Diyos. Buo na yung unit.